Hello mga Inday at mga Dudong, kumusta kayong lahat? Ayan, si Inday ay nagigit ready at kami ay aalis ng aking anak. Pupunta kami sa tabing dagat. Kami ay uh, maglalakad-lakad doon para kasi medyo na inip kami dito sa bahay, wala kasing pasok ngayon, holiday. So ayan mga mamshi, medyo malapit lang naman sa bahay ang tabing dagat dito at uh, mga ten to fifteen minutes uh, lakad lang. At uh, napakaganda ngayon ng panahon, kering-keri na ang uh, medyo manipis lang na jacket. So kami ngayon ay maglalakad-lakad doon at uh, merong playground doon. So palalaruin ko yung aking anak at uh, ang kanilang playground is merong uh, exercise equipment. So pwede ako doon mag uh, pa-char-char pag-exercise. At ito lang yung aking dadalhin na bag mga mamshi. Ayan, ilalagay ko yung aking cellphone, yung susi, at uh, ano pa, wallet. Baka kasi makasipa tayo doon ng kamatis, so wala tayong pambayad. <laughs> At ayan, naka-sunglass ako mga mamshi kahit uh, wala namang nakakapitan, <laughs> charis. Para meron tayong uh, panangga sa sinag ng araw. At uh, ngayon mga mamshi, tayo ay aalis na. So ito lang yung aming bag at magdadala kami ng tubig. So ayan, let's go mga mamshi!
Ito yung ating napakagandang view mga mamshi at uh, naka twenty minutes na kami naglalakad uh, ng anak ko. Medyo malayo-layo na to konti sa bahay. At ito yung uh, harap ng uh, ano, dagat. So hotel yun siya mga mamshi. And then ayan, may mga boat dyan, and then may mga yacht, and then uh, may mga dumadaan din dyan na mga bumibiyahing mga boat na galing Asian side papunta dito sa Europe, and then babalik na naman sila from Europe, babalik na naman sila dun sa Asian side. Uh, maganda din pag uh, pupunta dun sa Asian side, so bibiyahe ng or sasakay ng ano, uh, boat kasi ang ganda-ganda ng view ng mga nadadaanan. So Pag tag-init na talaga mga mamshi is uh, ma- merong mga nagfi-fishing dito, maraming mga nagfi-fishing, maraming nagtatambay dyan sa gilid, and then pag gabi na may mga ano, nagiinom ng tea, nagdadala lang sila ng uh, maliit na table and then uh, upuan, so nagti-tea dyan, nagkakain sila ng mga kung ano-anong mga kinukutkot nila na mga like niyan, sunflower seed, mga chicherya, mga ganun. Minsan nagaganyan din kami pag uh, tag-init na talaga. So yan yung harapan ng uh, hotel na yon. And then ayan, maraming mga boat dyan mga mamshi. So pupunta pa kami sa unahan. Pag uh, hindi ako matamad mga mamshi kasi doon sa kabilang side is meron siyang parang garden ng mga rose. Uh, I think mga namulaklak ng mga rose ngayon. So pag hindi ako matamad, gagala tayo doon para makapag-video uh, tayo. At uh, ayan, pupunta kami sa unahan ng anak ko. Malawak ito mga mamshi. At ayan, may isang uh, boat mga mamshi na I think galing yan siya sa Asian side. Ayan, maraming mga pasahero na sakay. So, dadaong yan sila doon sa unahan and then maya-maya may mga pasahero na naman na mula dito sa Europe, papunta na naman sila sa Asian side. So ayan mga mamshi, enjoy lang kayo sa view at kami ay uh, mag uh, lalakad-lakad pa ng aking anak.